Pa o dapat boluntaryo ang pagsuporta ng anak sa nagkakaedad na magulang? Usap-usapan po yan ngayon kasunod ng naging pahayag ng panganay ni Marjorie Barretto sa isang podcast. Pakinggan po natin ang boses mo sa pagtutok ni Mark Salazar.
Hindi ka pwede magkaroon ng utang na loob sa isang bagay na dapat nilang gawin para sa'yo.
Pumukaw ng diskusyon online ang naging pahayag ng panganay ni Marjorie Barretto na si Danny sa kanyang podcast na dapat daw ang suporta ng anak sa nagkakaedad na magulang ay ibinibigay ng kusa at hango sa pagmamahal, imbis na obligasyon.
They sacrifice this.
Hindi raw sinasabi ni Danny na huwag alagaan ng mga anak ang kanilang mga magulang o huwag silang tumanaw ng utang na loob. Pero mayroon daw kasing ilang magulang na nanggigil trip o di kaya'y nanunumbat para obligahin ang mga anak na tulungan sila.
Kaya mo sila binibigyan ng ganun. Kaya mo sila sinusuportahan. I just feel that it's unfair for those, um,
Pagdidiin ni Danny,
Ang opinion ko po is that giving back should be voluntary, not obligatory. Feeling ko po kasi ang pagbigay sa magulang at giving back in general is because mahal mo yung mga magulang mo, you wanna spoil them. Gusto mo silang bigyan ng magandang buhay, gusto mo iparamdam sa kanila yung pagmamahal na binigay nila sa'yo. You wanna give back because out of love, hindi dahil sinumbat nila sa'yo lahat.
parang wala namang debate doon, sabi ng ilang kabataang nakausap namin.
Parang balik tanaw lang sa mga ginawa nila sa, para sa atin.
Pero paano sa sitwasyong gusto mong suportahan ng iyong magulang pero wala kang kakayanan?
Lima po kami magkakapatid pero hindi po hindi po ganun kalakihan yung sahod ni Mama. Pinagkakasya niya pa rin po. So gumagawa po siya ng paraan para makuha po. So ganun din po yung gagawin po namin sa kanya.
E paano naman kung lumaki ka sa toxic na magulang?
'Pag toxic po siguro yung magulang ano, um, 'pag tumanda 'pag tumanda ako siguro gano'n pa rin po. Gano'n pa rin po yung gagawin ko kasi po, para po sa akin pananaw ko po kasi po dahil po sa kanila, eh, nandito po ako sa mundo parang sila po yung nagbigay sa'kin ay nagbigay sa'kin ng buhay.
Matandang kultura na raw ng Pilipino ang utang na loob at pamilya muna bago ang iba, ayon kay Doctor Gerald Abergos na isang sociologist.
Ang anak na tulungan ang parents. Karaniwan nga ito, di ba?
Nagiging issue lang naman talaga ang sustento sa magulang kung hirap din ang anak.
For somebody na kakagraduate lang, starting pa lang, ano, mukhang doon pa lang siya nagkakaroon ng pagkakataon sa sarili niya na iangat din mismo ang buhay niya.
Sabi ng mga senior citizen na nakilala namin sa Santa Cruz, Maynila, iba-iba ang swerte ng mga magulang sa anak.
Lahat po naman ng anak ko, eh, may mga trabaho. So far, ah, with regards dun sa pangangalaga, naalagaan naman po ako.
Pero si Nanay Aida na eighty-seven anyos na, walang regular na sustento mula sa kanyang walong anak. Kaya nga kailangan niya pa rin manahi ng mga basahan at magbenta.
Hindi niyo po rin masihingi sa kanila dahil may pamilya rin po silang kina, pinag-aaral, sinusustentuhan. Kaya hindi niyo po sila mauobliga.
Hindi naman. Kasi tungkulin po nila yun sa mga anak nila eh.
Kapag meron naman daw extra ang mga anak niya, hindi naman siya nakakalimutan.
Sa Pilipinas, marami na tayong middle class na naiintindihan din ng mga magulang na kailang mga anak ay kailangan na magtrabaho. Kailangan munang buuin nung kailang mga anak yung sarili nila bago sila makatulong.
Pero syempre may mga magulang na walang pagkakataong paghandaan ang kanilang pagtanda.
Kaso kanya-kanyang swerte po ang buhay ng tao eh. Hindi po ba?
<laughs> Hindi nga napaghandaan. <laughs> Pero hindi naman siguro ako pababayaan ng mga anak ko.
Iba pa yung realidad ng mga nagkakaedad na wala na rin daw sapat na oras ang mga anak para sa kanilang buhay at para sa magulang. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.
Bukal sa loob.